Imagine, imagine. Tingnan nyo mga kaibigan. Basa sa labas, no? Pero yung sa loob nila, mas basa. Oh, parang nag-ipon sila ng tubig dyan sa loob.
Apat yung mabasa.
Ayun, plakda na yung iba. Lilipat ko sila ng pwesto. Imagine ha, dito sa labas umuulan pero doon sila sa loob basa. I cannot understand. <laughs> Well, mga kaibigan, napanood ko sa TikTok tsaka sa Facebook, no? Ang daming mga farm ng mga manok na nabaha. Ang dami nilang namatay na manok. As in.
Sa buong farm na.
Oo, talagang nakatambak yung mga manok nila na namatay sa baha. Nakalitaw pa naman yung tipi ng mga 1/4. Pero siyempre, umulan, gabi. Pag nalaglag ang manok, basa na yung pakpak, wala na. Maglalalangoy na lang siya na hindi na siya makakasampa ron sa... Kasi hindi siya makakatalon eh.
Hindi siya makakita.
Kasi baha eh. Kawawa. Kaya ako kahapon, o nung last video, kahapon yun eh, last video. Sinecure ko na sila lahat. Etong dalawang to, basa na to. Ayan, ipinalit ko sila dyan.
Uy, aktibo. Aktibo naman. Nasaan yung dalawa dito?
Kasi, alam nyo naman, kasi si-safety ko yung dalawa. Ayan na.
Ito yung dalawa.
Yan, nasa loob sila ng bahay.
Judge. Hello. <laughs>
Tapos yung mga iba nating manok nandito. Mga kaibigan, dito ko na nilagay ang mga inahin. Kung makikita nyo, mga tuyo to. Hindi sila basa. Oh. Pero humahangin. Ngayon, nandiyan. Oh. Mga tuyo ang mga inahin. Hindi maputik yung kanilang lugar kasi nilagay ko sa may mga dahon.
May dahon.
Ito si Blue.
Blue.
Lilipat ko na. Para lagi fresh ang kanyang damo.
Hello, Blue. Si Lady Blue.
Tuyo yan ha. So, sinecure ko na kaagad kahapon. Mahirap na. Kasi kung hindi ko siya sinecure, nandun sila sa breeding pen. Tignan natin yung breeding pen. Oh, nandito na tayo sa BB Village. Kung mapapansin nyo, baha na. Nagsimula na magbaha yan. Oh.
Ay, oo.
Kita nyo ba dyan?
Yes.
Ayan na. Nadala na ako dati kasi ang bumaha dito hanggang bewang eh, dito sa likod. Pag nandun ka sa dulo, hanggang bewang na. Pero dito hanggang tuhod. Kung mapapanood nyo yung, pwede nyo panoorin yung mga previous video namin na hanapin nyo lang. Marami pa kaming bibi nun.
Kasi binebenta ko yung mga bibi. Ngayon, nag-minimize namin ng bibi for ano lang, for personal use na lang. Ngayon, kung mapapansin nyo, pati yung breeding pen wala na laman. Di tayo pupunta doon kasi maputik. Baka madulas pa tayo. Tapos dito sa likod, ayan oh, baha na. Ayan, baha na. Yung palay, sayang.
Tapos maraming makatal.
Oo.
Ooh.
Makati yan.
Super. Yan ang naaamoy natin na bala mo.
Ito.
Lumang kanin, eh bigas.
Yan. Sinecure ko na sila lahat. Medyo maputik na yung lugar nila. I-move ko naman ngayon para hindi nagpuputik. Idadali ko na naman dito.
Move, move lang.
Oo, para hindi nagpuputik. Kaya kailangan mga kaibigan, kapag yung lugar natin may history na na bumabaha, tandaan na natin na kailangan ilikas ang mga dapat ilikas. Buti ako, hindi na ako nagdalawang isip kahapon. Tinabi ko na sila kasi. Kesa sa...
Ano kasing instinct mo?
Oh, pag may instinct ka na, gawin mo na. Bah, meron tayong aso dun ah. Dalawa. Kanino yan?
Tuta. Sa kabila, kaila Tonton.
Nakikisilong?
Oo, Orogo.
Eh, yamo.
Nasaan si Papa Georgie?
<laughs> Andito sa loob.
Wala.
Wala.
Wala siya dito.
Diyan.
Wala. Wala si
Wala.
Georgie! Ay ni.
Ah, sa ilalim?
Georgie! Aba.
<laughs> Nakasilong kahit, mga kaibigan, kahit bibi.
Oo.
Natatakot na sa sobrang tagal ng ulan.
Oo, lakas naman kasi talaga ng ulan. Tsaka nakakabaha. Tingnan mo naman sa kabila, oh.
Oo. Sobra kasi yung baha eh. Yan, bumabaha na dyan, oh. Ang lalaki na ng mga gabi nga. Gusto ko nang harvestin eh. Gusto ko na maglaing eh.
Yung nandito lang sa side. <laughs> O, sige, minsan.
<laughs> Yan oh. Ang lalaki oh. Sarap ilaing yan. Minove na namin. Hindi na maputik doon sa lugar nila. Nagpuputik naman kasi sa kalalakad lang ng manok eh.
Yung bigat nila, no?
Oo, napipress nila yung lupa. Lahat ng mga alaga, okay. Na i-secure na namin.
Evacuate.
So hindi na kami balisa kapag gabi na baka biglang lumakas yung ulan.
Bumaha, tumaas tubig.
Dati, buti na lang, hindi sila namatay. Nung bumaha dyan, nakahapon lahat ng mga brown eggers pa dati. Ay, kawawa.
Ngayon na, kay Tita Tess na.
Nirescue namin. Ang dami naming manok na nirescue. Nilagay namin doon sa harap. Mapapanood nyo yung mga unang video nandun. Ito, ilalagay ko si Hulk dito kasi pansamantala. Kasi nababasa siya doon.
Oo, si Hawk.
Or lalagyan ko na lang ng tabing yung nilulugaran niya para mas makakagala siya, no?
Lugar niya. Tingnan natin si Hawk.
Oh, sige.
Ito si Macho Gapito. Yan si Macho Gapito. Ayan.
Sila na lang dalawang natirang nakatali.
Ito naman si Hawk. Ay, Rogo Hawk.
Yan kasi dalawang yan. Ano na yan?
Hawk!
Veterano na yan.
Ay, Rogo Hawk. Ay! Kawawa naman ni Hawk ko.
Veterans. Mga veterano yan.
Hi, Hawk.
Mas veterano yan.
Anuhan mo tayo. Palitan mo ng ano, bubong.
Lalagyan natin siya ng silungan.
Or ilipat mo siya. No? Okay na.
Hindi, silungan. Lalagyan ko siya ng silungan.
Silipin ko nga tong mga nirescue ko na mga bibi. Ay, yung iba natutulog. Judge, huwag magulo, bebe. Huwag kang magulo. Excuse me, excuse me, excuse me muna. Judging. Ayan na yung mga bibi. Yung isa, basang-basa pa. Pero at least tuyo na sila kaysa naman sa kanina. Kasi kanina talaga ay kawawa talaga sila. Pero ngayon may tuyong-tuyo na sa kanila. Maski yung ulo na lang tuyo. Kanina basa yan buong katawan. Kaya kinuha ko na sa kanilang mami. Mag-okay na kayo dyan, ha.
Oh, napakalapit mga kaibigan. Dito sa lugar na to, hindi mo alalahanin yung mga alaga. Kasi sila'y naka-range lang, nakakawala sila. Pero lang itong puti. Ito kasi puti. Nang aaway yan. Kaya ito, habang walang ulan, kain muna kayo. Habang walang ulan, ito.
Tumalsik.
<laughs> Baka ako pumalsik talaga. O, ikaw, kain ka rin. Habang walang ulan, sumalisi tayo sa ulan. Salisihan natin ang ulan.
Dito, bigyan mo na lang siya. Bye, pupunta naman sila dyan. Kumusta yung itlog?
Yun.
Yung pugaran, kumusta? Oh. Rudy masungit. Tingnan ko nga to.
Marami itlog yan.
Ay! Ilan? 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. Malilinis yung itlog nila, ah.
Oo.
Yung kanilang reinforcement na bahay.
Tignan nyo naman yung pugad. Oh. Nilagyan ko talaga ng secure na hindi talaga mababasa kasi napansin ko, gumaganon yung hangin, nasasama yung konting tubig ulan, napupunta rin sa pugad. Ngayon, wala na. Diba?
Yes.
Well, ito yung aming maulan na linggo. Sana okay yung mga alaga ninyo. Sana hindi sila mabaha.
Sana i-secure natin sila ng katulad ng ganyan. Mas maganda kasi yung walang namamatay sa mga alaga natin. Kasi sayang, di ba? Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam, ulan. <laughs> Please.
Paalam. Be safe, everyone.
O ha, sige. Kain na, ayun no. May pagkain dun no.
Kain na kayo doon.
Yeah, habang
Habang walang ulan.
walang ulan ito. Oh. Tik, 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 tik. Oh. Mm. Mm.